Ready to fly. Una na kayo, sunod na lang yung mga kapatid nyo. <laughs> Ready, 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 ready. Mi, nasara ko na oh. Oh, medyo umbok siya oh. Tignan mo, nakikita mo. Hindi ano. Oh. <laughs> Umbok. <laughs> Hindi flat. Oh, tignan mo, kita mo ba? Salamat sa Diyos, nakaraos ng aking pangakargo. Sabi pa dyan ni Kuya, oh. Ni Kuya Kabayan. Iiyak daw yung mga maghahakot niyan doon pagdating sa Pinas. <laughs> Kasi ang bigat eh, solid eh. Talagang sinulit ko yung ano eh. Lagyan ko ba naman ng mga bato dito eh. <laughs> At saka buhangin. <laughs> Thank God. Thanks for watching mga lods. God bless.